Yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga kabuhay barko, ay magmuli akong magbibigay ng kunting idea lalong lalo na sa mga nangangarap maging isang seaman kung paano nga ba mapromote sa barko. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pang i-upload. So unang-una guys, itong ibibigay kong kunting idea lalong lalo na sa mga nangangarap maging isang seaman at sa mga kadete pa, pa lamang katulad ng isang engine cadet at deck cadet, ay para sa iyo ang video na to dahil bibig, magbibigay ako ng kunting ideas sa iyo kung paano nga ba mapromote sa barko. So itong ibibigay kong mga kabuhay barko na idea ay base lamang sa aking experience na nakasama ko sa barko kung paano nga ba ang style yung ginawa nila o technique, kung paano sila na-promote sa barko. So sana itong video na to mga kabuhay barko ay makatulong sa inyo at sana ay magkaroon kayo ng idea kung paano nga ba at kung ano ang tamang technique sa kung paano ma-promote sa barko. So kung interesado ka sa video na to, ay pagpatuloy mo lang ang iyong panonood hanggang sa dulo para magkaroon ka ng idea kung paano nga ba ma-promote sa barko. So umpisa na natin ang video na to. Let's go! Marami sa ating mga Filipino seafarer ang nangangarap ma-promote sa mas mataas na posisyon. Kung saan, siyempre, hindi lang posisyon ang tataas, pati na rin ang salary. Pero yung ibang seafarer minsan ginawa na ang lahat-lahat na makakayang gawin para lang ma-promote sa barko. Pero hindi pa rin pinapalad at sabi nga ng iba, kapag hindi pa para sa'yo ang isang promotion sa barko ay darating din ang tamang oras para sa'yo. Pero paano nga ba ma-promote sa barko? Kung ikaw ay isang baguhang sasampa ng barko o di kaya naman ay isang kadete pa lamang, engine cadet man o isang deck cadet, ay para sa iyo itong video na to dahil bibigyan kita ng idea kung paano nga ba ma-promote sa barko. Unang-una mong gagawin mga kabuhay barko pagsampa mo sa barko ay kinakailangan mo mapabilib ang iyong mga senior officer. Pero ano-ano nga ba ang mga dapat mong gawin upang ikaw ay mabigyan ng promotion? Una mong Ang una mong gagawin mga kabuhay barko ay magpakita ka ng pagka-interes sa mas mataas na posisyon. So for example, ikaw ay isang engine cadet at may wiper ka na kasama on board and then malapit na matapos ang kontrata ng isang wiper, ay mas mainam na pag-aralan mo ang mga bagay na trabaho ng isang wiper. At minsan, kapag may available ka na oras ay pwede ka rin magpaturo kung ano-ano nga ba ang ginagawa ng isang wiper sa barko. Dahil minsan may mga barko na ang isang wiper ay nagduduty rin sa makina. So kung ang isang wiper na kasama mo ay nagduduty, ay mas mainam na maglaan ka ng oras para maturuan ka niya. For example, every Saturday or Sunday, kasi kadalasan naman kapag isa kang engine cadet is di man ang trabaho mo. It means from eight A M to five P M lang ang iyong trabaho. So malaki yung oras mo para mag-aral sa loob ng engine room dahil pwedeng-pwede kang sumama kay wiper or oiler para kumuha ng mga parameters sa makina at sa iba pang mga machineries na tumatakbo na kailangan i-maintain habang tumatakbo ang isang machinery. O di kaya naman ay pwede ka rin magpaturo ng pagsasounding sa mga tangke sa loob ng engine room at pagtatransfer ng mga langis, fuel at sludge. At syempre mga kabuhay barko, dapat marunong ka rin magbasa ng mga diagram para sa mga piping, pipings na linyada o sa mga pipes. At ganoon din mga kabuhay barko, dapat mong tandaan, once may isang bagay na maituro sa iyo ang isang mas mataas na rank sa iyo, ay huwag mo kakali-, kalilimutan mag-take note kasi napakalaking bagay sa barko kapag marunong ka mag-take note, kasi minsan may mga pagkakataon na yung tinuro sa iyo is nakakalimutan mo, lalong-lalo na kapag hindi araw-araw mo ginagawa. So if ever na makalimutan mo din pinagawa sa iyo yung tinuro sa iyo, is mabilis mo marirefresh kasi meron ka matitingnan na nakatake note. So doon pa lang kakikitaan ka na ng kasama mo mga crew ng pagka-interes sa trabaho, at kung ikaw naman ay nag-a-assist sa mga engineer sa trabaho, ay mas mainam na pag-aralan mo yung mga bagay na kinakailangan sa gagawin yung trabaho. For example, nag-overhaul kayo ng purifier or mag-overhaul kayo. So alamin mo agad yung mga tools na gagamitin nyo para sa pag-overhaul ng purifier. Kaka-, kapag nagawa mo palagi yung mga ganong bagay, I'm sure ako ninety percent ay magugustuhan ka ng mga engineers mo at iisipin nila sa'yo, itong bata na to may initiative at hindi na kailangang utusan para kumuha ng mga tools na gagamitin. Pero siyempre mga kabuhay barko, sasamahan mo rin ng pagsisikap at tiyaga sa trabaho para ma-promote ka sa barko. Kasi ang promosyon sa barko ay hindi nakasalalay sa mga kasama mo. Kung hindi, ito'y nagmumula sa iyong sarili. Sa madalit sabi mga kabuhay barko, ang promosyon sa barko ay nakadepende sa iyong performance, kung ga-, kung gaano ka ka-agresibo sa trabaho. Kumbaga, yung mga kasama mong senior officer, sila lang yung magpupush sa isang shipping company na pwede ka na sa mat-, mataas na posisyon at pwede ka na ma-promote. At kung ikaw naman ay isang deck cadet, ay same situation din ang gagawin mo katulad ng nabanggit ko kanina para kay engine cadet. Napag-aralan mo ang mga trabaho ng isang ordinary seaman at able seaman.
Kung paano magtimpla ng mga pintura o di kaya naman paano mag-operate ng mooring winch during arrival at departure sa mga puerto. Sa barko, napakahalaga marunong ka magtanong sa mga kasama mo kapag hindi mo alam ang isang bagay, dahil kapag ikaw ay isang taong mahilig magtanong about sa work sa barko, ay sure ako mabilis mo makukuha ang isang trabaho. So idagdag ko rin mga kabuhay barko, kapag may oras ka na malaki ay mas mainam na mag-aral ka rin sa bridge at magpaturo ka sa mga kasama mo na opisyal katulad ni na third mate at second mate, dahil sila yung tao na kapag nabigasyon ng isang barko ay more on, on bridge lang silang dalawa. At idagdag ko na rin mga kabuhay barko, kung ikaw ay isang deck cadet ay mas mainam na pag-aralan mo rin ang pagtitimon sa bridge dahil ito ang isa sa pinakamahalaga na trabaho ng isang able seaman. Siyempre mga kabuhay barko, kahit ikaw ay isa palang deck cadet at marunong ka na at alam mo na ang trabaho ng isang able seaman, ay napaka, ay napakalaking advantage na para sa iyo yon. Dahil anytime ay pwede ka tawagin ng iyong mga opisyal kung halimbawa ang busy sa trabaho ang mga able seaman at ordinary seaman. At ikaw lang yung available, so dun pa lang ay napakalaking points mo na yon sa iyong sarili at sa mga senior officer mo, at iisipin nila itong taong ito ay pwede na pagkatiwalaan at pwede na sa mas mataas na posisyon. Siyempre mga kabuhay barko, dagdag pogi point sa iyo yun kapag pinagkatiwalaan ka at nagustuhan ka ng iyong mga senior officer. So bago matapos ang video na to ay idadagdag ko na rin, dapat marunong ka mag-operate ng ship crane dahil isa ito sa trabaho ng able seaman at ordinary seaman. At ganoon din mga kabuhay barko, katulad ng nabanggit ko kanina, ang promotion ay nakadepende sa panahon at pagkakataon. Kasi may mga pangyayari na yung iba ay ginawa na ang lahat para ma-promote pero hindi pa rin pinapalad. Sa madalit sabi mga kabuhay barko, kapag hindi pa para sa iyo ang isang promotion ay hindi pa ito ibibigay sa iyo at matuto tayong maghintay sa tamang oras at tamang panahon. Magpatuloy ka lang, ka lang sa pagsusumikap at huwag makakalimot sa nasa itaas at ibibigay din sa iyo ang tamang promotion.
So yun lamang mga kabuhay barko for today's video. Sana isa ka sa nagustuhan mo ang video na to at nagkaroon ka ng idea kung paano nga ba ma-promote sa barko. So kung nagustuhan mo ang video na to mga kabuhay barko ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pa ang i-upload. So hanggang sa muli mga kabuhay barko.